Mali ang nasakyang jeep dahil hindi nabasa ang signboard o nasabihang snubber dahil hindi napansin ang nakasalubong na kakilala. Ang hassle ng malabong mata, hindi ba? Depende sa bahagi ng matang mayroong diferensya ang epekto ng malabong paningin. Kabilang na riyan ang paglabo ng daanan ng liwanag sa mata o ng cornea. Pupwede rin pagkasira ng inyong retina o kaya naman ay diferensya sa optic nerve o ugat sa mata. Narariyan din ang myopia o nearsightedness kung saan ang mga bagay na malapit lamang ang malinaw na nakikita ng ating mga mata. Farsightedness naman o hyperopia kung mas malinaw ang binabasa o tinitingnan kapag malayo. Ang astigmatism naman ay kombinasyon kung saan malayo man o malapit ay maaaring maging malabo ang paningin dahil ito sa irregular na hugis ng isang bahagi ng mata kaya hindi nakapapasok ng maayos ang liwanag sa mata. Genetic ang mga refractive errors na ito. Ibig sabihin ay 10 times na mas malaki ang tsansa na magkaroon ka nito kung nasa family history mo yan. Mayroon din namang environmental factors katulad ng pagbababad sa initan kung saan nasisira ng UV rays ang ating mga mata. Ang eye strain mula sa pagbabasa habang nasa biyahe ay isa ring sanhi ng paglabo ng mata at pagiging short-sighted. Nagdudulot naman ng damage sa ating retina ang matagalang paggamit ng cellphone lalo na sa dilim. Gayon din ang pagbababad sa computer. Sanhi ito ng dry eyes at ng burning sensation sa mata. May tsansa pa namang maayos ang paningin sa pamamagitan ng corrective lenses. Kung may budget, pwede rin sumailalim sa surgery. Tandaan, prevention is still better than cure, mga kapatid. Huwag nyo nang pangaraping mangailangan pa ng eyeglasses. Ang ating mga mata ay hindi lamang bintana sa ating mga kaluluwa dahil refleksyon din ito ng ating kalusugan.
Mga kapatid, Justin Quirino po, masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga, kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News 5.